Bukas meron din ako taga Pro four.
Dito rin po na po.
Oo, dito.
Nakalampas na po ako sabi ko, ah, nakapagpalis na po ako Ate Patchie.
<laughs> Talagang ano, sabi ako, Mama, Mama, papalinis daw sino? Si, ah, ang pagkaintindi ko pa, si Jeremy. Eh, kaya sabi, si Jeremy, yung anak ni, ano, ni Ate Grace. Sabi ko, ah, aba, naandyan. Sabi, hindi ako tayo na. Diyos. Sabi mo, nag, mag-aano lang ako.
Eh, nakita ko dito nung isang araw si Renan, o kahapon.
Ah, oo.
Palinis, sabi ko, ah, sige.
Ano nga yon? Noong isang araw pa, sabi ko to, ay umalis ako. Nung oras na ako nakabalik. Sabi ko, ay sabi niya, ate, sige, bukas na lang. Eh, may naglilinis nga daw doon, hindi siya. Ah, hindi siya nag-ano.
Opo, yun nga rin po yung araw na yun.
Sabi ko, minsan magtatry ka. Naku, ate, ayoko. Na, namagana rin daw siya dati. Meron pa pala ito.
May natural pa eh.
Hmm, hindi ko nga napansin. So, kaya nilagay ni Teo ang ano ko. Wala ang aking acetone.
Wala pa po visible.
Wala pa. Sa isang taon pa yan. Hindi pa siya yearly eh. Sa, inta, sa isang taon pa siya mag-yearly.
Kaya yung Marlon po.
Ah, wala pa din eh.
Madami pa water parang yun.
Ilang buwan na itong paa mo? Walang linis.
Ay, hindi ko po alam.
Ay, ibig sabihin, nakapitan natin ni Marisa.
Oo po ah, hindi na ako umulit nun ba? Tiniis ko na lang ay. Tagal na po yan, last year pa.
Ito, ay, yung anak kala.
Yung
Eh, ba't sino ba naglilinis doon kila ano?
taga pinagbayanan po doon po sa looban.
Hindi, doon kila Cheska.
Eh, ewan ko lang po kung sino yun.
Nag-chat nga si ano, si Nene. Aba eh, hindi, minsan nag, nagkasabay ang dalawa ni Reyna. May pinuntahan ako si Reynan maaga pang, maaga yung nagpapalinis eh. Ay, may pinuntahan ako. Sabi ko, to, pasensya ka na, may pupuntahan ako. Sabi, sige, pag ako dumating na alauna, message kita. Nako, eh, nag-message na, doon pa rin ako.
Hindi niya na po nilinis.
Hindi, hindi na eh. Sabi niya, bukas na nga daw. Kaya nung makita mo kami, doon pa lang kami nagkalinisan. Yung si ano, hindi ko na ano. Kaya pala di na siya sumagot, umalis na raw.
Ang tagal nga po dyan nakaraan.
Lunes daw dumating, may, bis, may ano kasama ata.
Marami pa nanonood pag nagla-live kayo.
Depende. Minsan wala, minsan meron. Depende kasi sa oras ng graduate ka na rin, oh.
Ah, po.
Very good, aba.
Hindi na si Kulot ko next year na ano.
Sinayang naman niya ang dalawang taon eh.
Ay, ako di naman po eh. Ako nga, bagsak-bagsak eh.
Eh, at least tapos ka na. Ang ganda naman ng kurso mo, Diyos mio.
Una-una lang sila.
Mm.
Ganun lang naman po.
Ganyan nga lang talaga. Yung, yung gusto niya kasing course, na ano siya sa slot, nauubusan.
Mm.
Hindi siya nakakahabol. Eh, ayaw naman niya kunin sa iba, diyan na lang, diyan niya gusto.
Libre po eh. Ako rin po yung nung college ako, ayoko magbayad ng tuition.
Oo. Ay, sabi naman din namin, ikaw kung saan mo gusto, sige. Ay, gusto niya doon talaga.
Tsaka malapit po.
Ngayon, oo, inantay din niya yung girlfriend niya. Ang swena, nung naantay niya, naunahan pa rin siya kasi nga, ang tag doon, kina, sa slot. Ay, abay din nung para lang siya makapasok. Ang natirang slot sa electrical, abay di inano na, hindi naman masama din na, na maganda rin naman kurso yun.
Ba, opo. Demand po ngayon talaga eh.
Mm, ay di ngayon eh.
Sabi ko, J T na lang daw po siya eh. Sabi ko, sabi ko, pag mag-J T dyan sa Samsung, maganda dyan.
Oo. Yun nga ang ano,
May allowance din po.
sana nga doon para ano, ay malalaman pa daw. Buti nga't masigasig eh.
Opo, opo.
Sino ba ang batchmate mo? Sila Paul o sila Patrick?
Si Albert po.
Ah, si Albert pala. Hindi dapat si Kulot, ano nyo, ang problema. Hindi ba hindi siya tinanggap ga sa birthday niya?
Oo nga po.
Kaya di ba umulit siya ng kinder? Naiwanan nyo kasi nga hindi tinanggap ga sa edad. Eh kaysa patigilin ko, pinapasok ko uli ng... Diyan sa Tanliwan, di ba kayo nun?
Opo. Kaya nga po, no, tanda ako ng siguro.
Ay hindi nga siya tinanggap.
Kaya parang naging ahead po kami na isang taon sa kanya.
Ah, oo. Kasi yung nung naging November ang birthday niya eh, hanggang ano lang pala ang tinatanggap. Wala, kahit ipakiusap ko. Hindi daw pwede. Kaya, kaya naiwanan niyo si Kulot.
Ganun na nga talaga.
Kasi gusto na nga niyang umano nun. Hindi katulad dati, basta't marunong ang bata. Di ba, hindi dinidepende sa edad pinapasa.
Opo.
Ay ngayon hindi.
Kailangan aabot sa edad.
<clears throat> Oo. Pagka ang buwan mo ano, hindi. Aano ka lang aare pagka ano, ano ka ha, para alam ko. Lubog na eh. Ah.
Lubog na to.
Mm.
Yung masakit po sa safety shoes eh.
Ah, saan ka ba nag-ano ngayon?
Sa Toshiba po ako.
Eh, buti wala kang pasok ngayon.
Wala po akong pasok ng Sabado Linggo.
Ah, okay. Ba, very good pala. Okay na pala si Mari. Wala nang iniintindi sa...
No. Hmm.
Nung graduation mo, uwi, umuwi si Papa?
Hindi pa po ako nagmamarcha nung graduate.
Ah, hindi pa.
Hmm. Nauna pa ang taking ko.
Ah, okay. Pero uwi.
Binagsak ko pa po yung isang subject bago gumraduate. Nung umuwi po siya, akala ko gagraduate ako kasi bay, binagsak pa po ako ng isang professor, hindi ulit.
Ay. Ah. Yes. Ay, okay na. At least, aba, hindi basta-basta ang kurso. Maganda ang kurso mo kaya pala.
Ayun nga po.
Ganun talaga. Ano lang ng ano.
Panahon lang daw po.
Oo, ganun talaga.
Sa akin naman po eh, makapasar ng board exam, okay.
Abay talaga. Napakagaling, ganda ng kurso mo, Diyos me. <clears throat> Kasya ka ba, anak?
Sa August po, ang graduation ko. Eh, ayaw na po umuwi ni Papa eh.
Ah.
Sa December na lang daw po siya umuwi.
Yung palang umuwi nung graduation ng ate mo, no?
Nang kasal po niya.
Ah, kasal ba?
Dapat po graduation ko yun.
Masakit na nga sa safety shoes to. Ano ha? Teka lang, sandali. Lubog eh.
Sakit po ba? Pag sa safety shoes po, ramdam ko na po.
Mm-hmm. Ah, lulubog na to eh. Wait lang. Ano, kapit na kapit. Oh. Okay lang.
Okay na po. Sa TikTok, pag napapascroll ako, ganyan pinapanood ko. Abay, masarap panoorin ko.
<laughs>
Aray ko na.
Ay, sorry, sorry. Ito.
Okay na.
Nakabaon na.
Baon na baon na po.
Mm-hmm. Mm. Naangat-angat ko. Hindi pwede. Ano yun.
Kaya?
Hmm.
Ayan.
Ayun.
Laki, oh.
Satisfying.
Mm.
Ah, sarap.
<laughs> Ang laki ng kaniyang inggrown.
<laughs>
Kabaon eh.
Sarap sa paa.
Masakit na nga yan sa ano mo, safety shoes.
Yung mga naglilinis po kasi, ganun ganun. Ah, pa, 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 kahit umaaray ka, ayaw tumigil ba?
Aba, hindi naman <laughs> pwede yun.
Masakit po ba?
Kasi masakit naman talaga yan, lalo pag lubog. Ngayon, depende na lang sa pagtatanggal.
Ayun nga po.
Kumbaga, aanuhin mo din na hindi mo maiwasan, hindi talaga masakit. Dangan nga lang, dadahan-dahanin mo din. Para ang customer. Kasi lalo pag lubog na. Si Reynan parang babae ang paa nun. Alam mo kung bakit? Ang daming laman nun. Kahit tignan mo yung mga ina-upload ko. Tsaka siya, parang yung isang paa niya, parang may bumagsak. Ngayon, nung dalhin sa akin, may parang bilog na nana dito. Ngayon, sabi ko, to, ano nakabagsak? Hindi daw niya matandaan kung ano, hindi daw niya, hindi daw niya maano kung bakit gano'n. Eh di ngayon, sabi ko, ah, ma, mabubulok ako yan. Kasi yung parang nana talagang ano eh.
Opo.
Aba, ilang buwan yun to. Ayaw, awa ng Diyos. Ano na siya, buo na. Ilang buwan naming inano, inukab, inukab ko yun.
Masakit na.
Yan na nakabaon.
Masakit na po talaga to.
Mm-mm.